Ano na naman ginagawa ng pulis dito? Ayan na naman. Huwag kang... Diyan ka lang muna, pare ko. Diyan ka lang muna, huwag kang bumaba. <laughs> Ay, nako, kainis. Hello, mega love shout out to everybody. I'm going home to where I belong. I'm going home to where I belong. <laughs> Ano ba yan? Umuungol yung sasakyan. Magabi na, madilim na ang harapan ko. Wala tayong sunset ngayon. Anong gagawin ko? Hindi ako pwedeng tumawag kasi nga pala nakasunod sa akin yung vehicle ni Lolo. <laughs> Next stop naman doon. Ayan, next stop. Okay, lumiko. Lumiko ka man. Salamat naman. Pero parang sumusunod nga. Hindi tayo makapag, ano. <laughs> Sino kayong sinusundan ng Lolo? Lolo Paul. Si Lolo Paul. Three-way stop. Bakit kaya hindi kulob? Ay, nako. Ewan ko na lang. Ewan ko na lang kung bakit ka ganyan. Guys. Guys, alam niyo guys, tinatawagan ko si Kaislaw. <laughs> Hindi sinasagot ni Kaislaw yung tawag ko, guys. Hello?
Hello? Hello?
Hello, Kaislaw?
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. <laughs> Wala akong... Hello?
Hello?
Hi!
Hello?
Kuya, ay ka, wala akong ano, wala akong kamera.
Wala kang kamera?
Wala akong kamera kasi may basag na yung kamera ko.
Basag, basag yung camera ko.
Ano? Basag ba? Okay lang, okay.
Basag. Basag yung camera. Kaya walang...
Wala din naman akong camera eh.
Ha?
Wala rin naman akong camera eh.
Wala yung sa messenger na camera? Hindi rin.
Ah, sa messenger na camera.
Oh, hindi rin kita.
Ah, ganon.
Wala. Walang kita. So, anong ano, balita dyan? Kumusta?
Wala naman, okay na lang.
Wala naman. Sniper ka talaga.
Diyan.
<laughs> Sniper ka talaga.
Ano? Ano?
Sniper ka talaga.
Bakit? Bakit naman?
Nahuli mo na naman ako kay, ano, kay Judel, kay Sir Nikael. <laughs>
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Kaya huwag kang basta-basta pupunta eh. Tapos kinantyawan ka pati ni Nikael.
<laughs> Hindi, kita naman kita doon eh. Sinundan nga kita eh. Kita kita doon. Ako, ikaw na una doon, kaya sinundan kita, na sniper kita kagabi.
Tapos sabi ni Ma'am Summer, paano si Tatay Eslao, nag-premiere si Ma'am Odisa, hindi binanggit yung pangalan niya.
<laughs> Kahapon lang hindi ka nabanggit. Eh, uli-ulitin mo yung isang ano, isang video doon. Yung ano, yung...
Oh, meron. Meron. Meron yon yung ano, yung naggala ka.
Oo, ando yung pangalan mo. Natawa nga si Tita Mila doon eh. <coughs> Tawa si Tita Mila kasi.
Oo nga. Kaya kahapon nagchat-chat kami sa iyo at saka si Ma'am Kate at saka si Ma'am Mila. Kaya Islaw, mama, special ka, paghuli ka, sabi gano'n sa akin.
<laughs>
Papatawa ako sa kanila eh. Wala, ikako, wala yan. Maniwala ka, ikako yan. Wala yan. Bandang huli nga, wala nga.
Wala. <laughs> Oo nga eh, wala talaga. Wala na sa isip ko eh. Nawala sa isip ko. <coughs> Grabe yung ano ko.
Sabi ko, nabanggit ako lahat.
<coughs>
Wala ako. Mamaya, sabi ni Ma'am Kate, special ka dyan, Ka Eslao, mamaya yan. Babanggitin ka, special. Hanggang matapos, wala. Sabi ko, ito talaga si Ma'am Disa. Nakantsawan pati ako ni Ma'am Kate at saka ni Ma'am Mila.
Wala. <laughs> Na frank ka kay Islaw. Kailan nga yung birthday mo kay Islaw? September 27?
28, 28.
Ah, 28 pala yung birthday mo. Anong handa mo?
20. Wala. Ay, kung ako'y hindi paghanda ng mga anak ko, di wala. Pag pinaghanda ako, meron.
Meron yan. Mga anak mo pa. Hindi ka paghandaan. Ay, kaislaw.
Kaya nga, ano naman yan?
Ikaw, yung mga ulam mo. Hindi healthy yung mga ulam mo. Puro masasarap yung ulam mo. Hindi naman healthy. Puro pata.
Di, taon-taon naman yan. Pinaghahanda naman ako niyan mga yan.
<laughs> Kaya nga eh, no? Grabe.
Wala nang ulan dyan?
Tagal-tagal na pala yun. Kumusta si Ka Arnel? Hindi ko na nakita yung mga video niya eh. May mga video na.
Hindi na nga. Ay, awan doon sa tao na yun. Sabi sa akin, pupunta rito sa bahay. Hindi naman napunta.
Oh, baka na-busy. Na-busy siguro si Carnel.
Hindi na nabiyahe yun sa ano eh. Hindi na nabiyahe doon sa kanyang ano, yung taxi. Wala na siya sa taxi.
Ay, wala na naman sa taxi. Ano na naman ginawa niya?
Pa extra-extra na lang doon sa mga bata na pumapa. Ayan, ngayon may pasok na ulit, di ba?
Mm.
Ayun, may extra na lang ulit yun sa paghatid doon sa mga bata dyan sa Claret. Ganun.
Oh, hindi na siya babalik sa Palawan? Ang ganda.
Sabi babalik. Babalik daw siya. Yung problema, hindi pa naman, andito pa.
Marami pa siyang ginagawa. Eh, sabi niya, dami pang ginagawa.
Eh, sabi niya babalik daw, eh, hindi pa naman. Gusto niyang bumalik doon, marami pa raw gagawin siya doon.
Oh. Oo nga, ang daming.
Baka ayaw payagan ng asawa, kaya hindi nabalik.
Oh, hindi pala sasama yung asawa niya doon sa Palawan?
Eh, hindi yata, eh, ewan. Takot din yun sa asawa eh.
<laughs> Ikaw, takot ka sa asawa mo na?
Bugbugin ko lang ang asawa ko.
<laughs> Ay, hindi ko na nakikita nag-ano, nag, nag-ano sila Ma'am Ichiban. Kumusta na kaya sila ang channel nila?
Hindi na nga. Hindi na nga at gawa ng may work, di ba? Si Ma'am Chiban may work. At saka si Sir Suken, busy-busy doon sa kanyang tindahan.
May, oh, to, oh,
Hindi na nga, wala na nga ano. Hindi na nga makapag, ano, si Sir Suken din eh.
wala na nag,
Si Sir Suken, inaasikaso na lang doon sa kanyang rails.
oh, so,
Yun, doon na lang nakikita ko nagla-live
sa reels niya. Oh, sayang naman, sayang naman yung ano, yung channel ni Ma'am Ichiban.
sa rails niya. Kaya nga, pero nag-ano rin naman siya, nag-upload din niya.
Nag-upload siya. Hindi ko na, mabisitahan ko nga minsan.
Nag-upload din siya.
Ay, nang monetize pa rin sila, 'di ba?
Sayang. Oo, sayang naman talaga yun pag hindi niya, ano, kasi hindi pa naman niya kinukuha yung sahod niya, eh, naipon yung sahod niya.
Oo. Oh, maganda lang 'yan.
Kasi, ayawan ko lang kung nakakuha na ng ano yan, parang pinakukuha ng pin yan eh.
Mm,
Ewan ko na, ng ano, ng 10. Ewan ko kung nakakuha yan dyan sa ibang bansa ng 10.
mm. Siguro nakakuha na siya matagal na 'yan eh. Lakal-lakal ng ano nun. <clears throat> Sana hindi niya ano, yung kahit na hindi siya busy, kahit na hindi siya mag-live, kung naka-upload siya, tapos ano, may nanonood sa kanyang video, okay lang yun. Pero kung hayaan niyang maubusan siya ng oras, maano, mag-uulit na naman siya. Pero hindi naman yung ano ulit, yung 4K ulit. Parang kunti lang, 'di ba?
Oo, hindi naman. Hindi rin naman nababawasan yung kanyang WH. At saka, Kaya lang nga, anong araw si Luli, panay daw nga message eh, doon sa hinihinging ano, papel. Hindi naman nagbibigay.
Oh. Oh. Si ano ko din, si nanay ko din na demonetize si nanay ko kasi nga eh <clears throat> hindi na siya nag-upload, hindi nagla-live, tapos ako naman hindi ko siya pinapanood.
Oh.
Ay, tas hindi ko na namalayan na hindi eh, siyempre sobrang busy ko, nag-iisip na ako na na monetize na siya, maaalagaan niya. Ay, hindi naman pala nag-upload. Tapos nung umuwi ako ng Pilipinas, nakita ko ay wala na. Ano yan? Bakit maugong dyan sa inyo?
Ano nangyari sa channel niya?
Wala, nang ano, na demonetize siya. <clears throat> Tapos, ayun, eh, kung mag-ano, kung sabi ko sa kanya, ipatingin niya sa kapatid ko, bago, ano, papano, sabi ayusin lang daw ng konti. May ano lang, yung watch hour niya.
Bakit anong diferensya? Anong kunti? Anong ayusin niya?
Yung kanyang ano, yung kanyang, tawag nito, yung kanyang application.
Bakit?
Ikulang pa nga, may, akala ko, ando na lahat kasi may membership na siya, na-open na yung membership niya, 'di ba? Naka-open na yun lahat.
Hmm.
Hindi na nga nag-ano, hindi na nag-upload, wala nang upload, isang taon na siguro.
Oh.
Kaya yun, eh, oh, nawala.
Di nawala.
So, kailangan, hindi ko alam, hindi ko alam kung anong gagawin doon. Magma-message ba sa YT o mag-a-apply muli, hindi ko alam.
Di ba nakalagay naman yun kung mag-a-apply ka uli, katulad ng ano?
Oo, doon ay nasa kanya naman yung account. Sabi niya, tsaka mahirap pag halimbawa i-open ko dito. Tapos andun sila, mahirap mo baka mamaya lalong maano yung kanyang ano,
Hindi.
kanyang
Hindi ba tulad ng ginagawa mo sa akin na mag-o-open ka pero hindi ako mag-o-open?
okay, kaya gani pero iba, oo, pero ang cellphone niya kasi, ang cellphone niya kailangan kong anuhin eh, hindi rin hindi niya ewan ko yung isang tap ay yung kanyang cellphone na isa hindi maklaro yung ano, yung number na ng screen niya.
Ganon. Ano? Kung ano, oo.
Tapos kailangan palitan, oo, kailangan palitan niya yung ano, yung cellphone number niya doon sa account niya muna.
Kung anong pangalan ng cellphone. Kung ano, oo. Oo. Oo.
Eh, kasi kahit na i-open ko dito, kung hindi niya i-ano, i-accept, hindi ko pa rin mabubuksan.
Hindi nga, oo, yun nga.
Oo, kailangan niyang ano, magpalit ng bagong yung cellphone niya kasi yun din ang ginagamit sa pang-e-load niya.
Ah, gano'n.
E-loader, oo. Na, wala na sa isip ko na ayusin yung andun ako. <laughs> Ano, wala sa isip.
Ba't ba't hindi mo nga inayos yun? Hindi mo nga inayos nung dating mo ron?
Kaya nga, wala kasing internet eh.
Kahit na.
May internet sila mama, pero yung pag may internet, natutulog naman ako.
Aayusin lang.
Yung time na umaga kasi, baliktad. Pag umaga doon, natutulog ako ng alas 8 ng umaga hanggang ano, hanggang alas 12 ng umaga. Tapos pagkalauna eh, may mga bisita kami sa bahay.
Hmm.
Kaya yun.
Hindi mo man lang nasagit yun, isang buwan ka sa inyo, hindi mo man lang naayos.
Kaya nga eh, no, wala sa isip ko. Tapos, ay hindi, kita mo, hindi naman ako masyadong nagwa-YT kasi yung nandun ako, pa-upload-upload lang ako. Tapos, pa-upload-upload kasi nalayas sa bahay lagi.
Oo, yun nga.
Wala din, ano, bukid kasi sa amin, yung kahit na may smart tower doon, walang kwenta.
Ah, wala.
Kainis.
Bakit? <laughs> Bakit naman?
Eh, ang bagal, ang hina ng, ano, ang hina. Nakakainis. Akong naiinis kasi sabi ko, "Ang laki kaya ng binayaran ko ng internet ko pagdating ko dito sa Canada kasi ginamit ko yung data ko doon."
Oo.
Tapos ano, ang mahal, ang mahal.
Ah, gano'n?
Eh sabi,
Ay ay yung data mo diyan sa Canada ginamit mo sa probinsya?
oo, ang ginamit ko sa Pilipinas. Ang maganda doon ka, ano, ka-Islaw, ang maganda doon, ang malakas ang signal, ang Facebook.
Ah, gano'n? Facebook?
Oo, yung ano, yung mag-live ka ng Facebook, hindi yun nag-aano, hindi siya naghahang, walang hanghang.
Oo.
Ang ganda ng kanyang ano, ang ganda ng kanyang pagla-live kahit na ano, nasa bahay ka lang, ganyan.
'Di, kasi ang Facebook naman mahina naman kung kumuha yan ng ano, ng wifi. Eh, itong YouTube malakas talaga sumagip.
Oo, ang YouTube ang malakas, ang lakas niyang ano niya. Tapos nagaan,
Malakas sumagip ang YouTube.
oo, mahina ang ano ang ng YouTube sa probinsya doon sa liblib. Pero pag nasa bayan ako, ayan, nakaka-ano ako, nakakagamit ako ng internet. Lakas ng internet pag nasa bayan ako. Pero pag nasa ano, nasa bukid, wala.
Sa inyo, wala.
Oo, sa farm wala. Kasi si mama kasi ayaw na niya sa bayan, gusto niyang manirahan doon sa farm.
Oo.
Kaya ano, oo.
Bakit naman? Bakit?
Kaya minsan pag napunta ako sa bayan, doon ako nag-aano, nag-upload ng mga video tapos nang kinikip ko lahat.
Hmm.
Nag-upload ako ng madami pag nasa ano na ako, pag nasa bayan ako.
Kaya pala.
Pero pag nasa farm ako, wala. Pag lumabas na ako sa ano, sa may 'di ba, may gate sa bahay.
Wala. Hmm.
Pag nakalabas na ako sa may gate, wala <laughs> na, nawawala na. Sa loob lang talaga siya ng bahay.
Wala na.
Yung internet na malakas. Tapos, pag magsabay-sabay kami, magsabay-sabay yung kapatid ko, ako, at saka yung pamangkin ko, ay wala na.
Yun lang.
Bagal na, bagal na. Ay sarap, sarap ng itapon yung, sarap akyatin yung smart towel at saka iputulin. <laughs> Anong gawa mo kay Islam? Nag-ano ka? Nag-live ka?
Nag-live ako, isang oras lang naman pero nilalive.
Nag-live ka kanina? Napa ano?
Oo, nag-live ako, isang oras lang.
Man, kumusta na revenue mo?
Eh, hindi naman, okay naman. Hindi naman nagbabawasan,
Ilang beses ka na nakasahod?
nadagdagan naman. Kaya lang hanggang ngayon, hindi pa rin talaga ako nasahod.
Oy, nakasahod ka na kaya?
Kaya, hindi pa, Ma'am Lisa, sa totoo lang, hindi pa, maniwala ka.
Simula't simula?
Hindi, simula nung, ano, nung December. Di ba, huling sahod ko, December.
Mm.
Tapos na demoni ako, di ba, nawala yung dollar sign ko, bumalik Marso.
Ayo. Ba't ka nga pala na-demonetize?
Hanggang ngayon, hindi, oo, hanggang ngayon, hindi pa nabalik. Nga, hindi pa ako nasahod.
Oh, ba't ka pala na-demo?
Oo, kasi na-demo ako, zero balance.
Ay, alam ko na. Yung sa mga shorts.
Hindi, nung na-demo ako, may natira yon 18. Oh, 18. Ngayon, may nakita ko nung dagdagan na 47. Ewan ko ngayon kung ilan na.
Mm. Oh.
47 nung, ano, nung July yata. July, nakita ko going to 47.
Mm. Ano lang yan?
Ewan ko lang ngayon.
Mababa talaga ang revenue pag wala kang live. Hindi nagla-live ka naman, magla-live ka pa. Tapos, inuupuan mo naman.
Kaya nga, eh, tinatamad na nga ako doon sa mga short video ko kasi nakikita ko ang short video ko, ang lalaki. Tapos ngayon, alam mo what nangyayari?
Mm.
Nawawala, nababawasan ng mga ano ko, short video, views.
Kasi mga ano yun, mga ninja yun eh, mga boost yun. Pag ninja boost yun, mawawala talaga yun. Pero pag mga legit na panood, hindi yun mawawala.
Wala. Ngayon, nawala. Liliit na ngayon yung mga short video ko. Yung mga ano, pag inabot ng 1K yun, hindi na nababa. Pero yung wala pang 1K, wala na, hindi na, nababa na.
Oh. Mm. Nababa na. Hindi naman sa akin.
Mga short video ko.
Yung video ko na short, hindi naman.
Nababa rito sa akin, ako.
Hindi nga lang nadagdagan yung ano.
Ang dami ko na,
Pag ano na, hindi na nadadagdagan ng ano, video, ng ano, ang short video ko pag,
ang dami ko nga, nakikita kong ano, nakikita ko nadadagdagan, tapos nakikita ko uli, pagdating kinabukasan, titingnan ko uli, bawas na naman, mas malaki na babawas kaysa nadadagdag.
Oo, kahit na yung panood ko nga sa ano, sa isa kong kaibigan, na ang sabi niya ito na lang yung kulang.
Oo.
Tapos ano, <clears throat> nang, ay, napanood ko na siya, ang laki ng pinanood ko.
Mm.
Tapos maya-maya, nang ano na lang, kunti na lang. May bawas sa 500 views, magkanyan. Sabi ko, ala,